Sa mga bagets, sa mga ano gano'n.
Label?
Label.
Wala munang
Oo.
Label.
label.
Oo. So, parang gano'n?
Okey ka ba dun na walang label? Parang hindi 'no?
Mahirap yun.
Mas traditional.
Mm.
Mas gusto ko may label.
Hmm.
Ano JM, 'pag sinagot ka talaga ni Donnalyn, kung hindi pa nga talaga, siya na talaga nakikita mo? Pakakasalan mo?
Siya na ang the one.
Siya na.
So hindi ka ba nag-react na parang baka na, mas naunahan ka pa ni Paolo tsaka ni Kim?
Saan?
Saan daw? Yan na.
Sa relasyon ba
No.
Na magkaroon ng relasyon?
yan o ano?
Galing mo ah. Ay, ang galing ni JM ah, in fairness. Ang galing ng pick up. Pero, pero, eto ah, seryoso. During Linlang ba na nakita mo na yung may namumuo na sa dalawa or what?
Yun na.
Ano sila, eh, para silang magtropa na close.
Tropa? Ah, tropang kaibigan o tropang
Parang wala naman pong ano, wala naman pong romantic
Tropa, kaibigan.
Tropang
na
Ah, wala. Walang romantic during, ah,
jojowain?
wala naman po, pero
Linlang?
After na lang.
close silang, ah sila na ba?
Nung naging sila na?
Hindi ka updated ha?
Wow!
Siyempre close ka sa kanila, di ba?
I'm so happy for them.
Wow! Ayan.
So, nung sila ay ayun tuloy nung hindi hindi ka hindi mo ba sila nakakwe nakakakwentuhan, wala bang
Basta you're happy for them, ah.
Hindi po, eh, nagvi-video games lang po ako sa set, eh.
Uh-huh.
Tsaka patingin-tingin lang.
Pe pero ang tingin mo sa kanila ano, tropa lang talaga?
Opo, ah, ngayon hindi ko po alam, eh.
Hanggang ngayon?
Hindi sila magkasama.
Yung nagbibiruan.
Mm.
Nagkukulitan.
Mhm, pero magiging happy ka kung sila na ba talaga or what?
Mm. Happy for them na sabi niya.
Opo,
Uh-huh.
Sa, sa, sa palagay mo may chance na maging
Pero, ano yung palayo?
Teka, 'di ba ano si
Oh, lumalayo ka na JM, ah.
Jay, mami nasa CR na tayo. Layo mo na.
Ayan na rin si ate.
Okay, sige. Thank you, ah.
Oo nga naman, okey na.
By the way, wala pa silang kinaklaro, ah.
Wala, wala. Wala akong sinabi din.
Wala nga naman.
Okay.
Thank you.